So hello guys, so for this video naman, gagawa tayo ng automated na na pag-comment dun or pag-reply uh, dun sa mga comments sa ating uh, post dun sa ating page. So automatic na pag-comment, tapos automatic din na magme-message siya, ah, magme-message yung ating page dun sa kanyang messenger, 'di ba? So pagkatapos na mag-comment dun sa ating, halimbawa nag-comment siya ng how. So automatic meron siya, merong magme-message sa kanyang messenger na galing sa ating page. So yun yung gagawin natin. So tapang kumbaga yun yung magagawa nito, ano. So kumbaga tamang-tama para dun sa mga halimbawa nag-a-ads tayo na sobrang dami, hindi mo na kayang ma-replyan agad-agad, di ba? So tatambakan ka. So baka malito ka na. So ngayon gagawa tayo ng ganong, uh, kumbaga ito yung solution dun. Yan. So yan, share lang tayo. So ngayon, uh, pupunta tayo dito sa ano. So dito tayo sa mga komento. Yan. Sa komento, yan. So yan, pasadahan ko lang din yung ano, yung iba pang gagawin natin. Doon sa general, so ito yung ginawa ko, ano. So automated, ano. Yan, auto yung ano. So dito auto hide yung mga comment na halimbawa yung may nag-comment doon sa post natin ng kanilang phone number para sa kanila mag-contact. So i-hide natin yun. Tapos ito yung halimbawa may may nag-post ng uh, uh, picture doon sa post natin, i-hide din natin din din yun. Tapos yung videos, yan, i-hide din natin. Then auto-hide din po yung mga bad bad comments. Yan. So ino-on inon ko po yan, ano. Tapos ito, ito po yung mga word na pagka nabasa ng ating uh, system ay mabablock yung uh, customer na yun na nag uh, nag-comment ng bad ano or masama, yan, sa ating uh, post. So ngayon gagawa tayo naman ng ng uh, automated ano na na reply once na may nag-comment sa post natin. Tapos automatic na magme-message sa kanya messenger. So ngayon punta tayo dito sa specific post. So dapat mamimili tayo dito. So ngayon ito yung pipiliin natin, yung pinakang una. So gagawin lang natin turn on uh, replies this post. Yan. Tapos meron ditong settings sa may bandang uh, uh, taas, ano. Yan. So i-click lang natin itong ano, itong settings na to. So i-click natin yan. So dito tayo mapupunta. Yan. So ito yung ating uh, gagawin, ano. So inbox content from comment, ano. So ito yung ano, ito yung gagawin natin. Inilalaman ng yan, ito yung uh, pag nag-comment siya, ito yung magma uh, magre-reply sa kanya. Yan.
Yan. So wait lang ano. Yan. So yan, na-click kasi natin ano. Yan. So gagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng uh, uh, pang-reply sa kanya. Yan. So others ano. So i-click lang natin talaga yung ano. I-click natin yung plus sign ano kanina. Yan. So ito, yan. Yan, ano, burahin natin yan. So itong gagawin natin dito is uh, magdadagdag tayo ng mensahe. Yan. So nilalaman ng sagot na mensahe, nilalaman ng inbox mula sa comment sa mga customer na may numero. So hindi natin yung gagalawin. So ito, dito tayo gagawa no ng mensahe natin. So ngayon, uh, select natin other, tapos ito yung pinaka-mensahe natin. Halimbawa, hello ma'am, ma'am, sir. Yan, tapos yan, ilalagay natin yung kanyang pangalan. Pwede natin lagyan ng pangalan niya. So automatic po yun kung anong pangalan niya, yun po yung i-message niya, ano. Yan. Thank you po sa pag uh, pag-comment ano sa aking page post. Yan. By the way, saan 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 po pala kayo country ngayon? Yan. So yun yung pinakang uh, i-message po niya, no? Automatic po dun sa sa tao. Yan, na nag-comment po sa post po natin. So yun yung post kanina, no? Yan. So yan, uh, isi-save lang po natin, ano. So ito, makikita po natin dito kung ano yung itsura nung pinost po natin, ano. O yung uh, ni-reply po natin ito. Yan. So ito yan, ano. Kung makikita, ano, hello ma'am sir, tapos yung pangalan niya. So, kung anong halimbawa pangalan niya Pedro. Hello ma, uh, hello ma'am sir Pedro. Thank you po sa pag-comment sa aking page post. Uh, yan, so meron pang ano. By the way, yan. So by the way, saan po pala kayong country? Yan. So mayroon pang kulang. Yan, so edit natin. Yan. Tapos pagka okay na, i-save lang po natin, ano. Yan, dito sa may taas. Yan, i-save lang natin. So every time nagagawa tayo, yan, i-save lang natin yung ating ginagawa. So save natin yan. So yan, ano. So okay na po siya. Balik tayo sa ating ano. So i-click lang natin itong ano, yung nasa taas. Yan. So para makabalik tayo dito, ano. So ito yung i-click natin.
Yan. So okay na po siya, ano. So kumbaga meron na tayong pang-reply. So dito hindi na natin gagawin, gagalawin to kasi ito, ah, ito yung mayroong, ah, numero, hindi naman natin kailangan yan. Yan. So ito naman po auto ano, kumbaga auto reply sa comment. Yan. So ito dito tayo gagawa. Yan. So ngayon, click natin yan, ano, tapos gagawa tayo niyan, ano, nilalaman ng komentong, ah, default. Yan. So dito, yan, plus sign din po tayo, magdagdag ng mensahe. Yan. So dito, ang gagawin lang natin, ano yung mga, ah, i-comment natin, ano, or ire-, ire-, ire-reply dun sa customer na nag, ah, nag-comment sa ating, ah, ads or post. So halimbawa, hello ma'am, sir, P M sent na po. Yan. Please check your inbox. Salamat. So yan, pwede po yan. So magdagdag, ah, i-click lang natin yung magdagdag, ano, or save, ano. So kumbaga, or add ito sa English. Yan. So i-click natin yan. So pumalya po siya, ano. Ah, so dapat meron pong nakalagay na ano, ano. Yan, maglalagay po tayo dito ng yan, yung user full name. Yan, nung ano natin, nung, ah, nag-comment, nung customer. Yan. So dapat maglalagay pala tayo nito. So wag nating ano. So pagka hindi natin nilagyan, mag-e-error po yan. So magdagdag tayo. Yan, so okay po siya, no? Tapos may nakalagay dito, you should create a variety of content to avoid bored, boredom in the answers. Botcake will random one of this content to automatically answer for customers on the shop. So dapat merong iba't ibang pansagot, ano? So may iba't ibang, ah, variety. So syempre magdadagdag pa tayo. So mga siguro gawin natin tatlo. Yan. So halimbawa, hi ma'am, sir. Yan, kindly check your inbox for more details. Yan, thank you. Yan. So okay siya. So wag natin kalimutan pala, no, na yan, ilagay po natin yan, i-copy natin, then paste natin dito, then save natin. Yan. So okay na po yan. Magdagdag ulit tayo ng another one. Yan. Hi, ma'am, sir. Yan, tapos ilagay natin na agad dyan, ano.
Uh, please check your inbox for more details. Thank you. Yan. So, ganyan lang, ano, tapos dagdag lang natin siya. So, ganun lang siya kadali, ano. Yan. So, ito, hindi na natin gagawin yan. So, ito may, kasi may phone number. So, ito, wala naman yan. Yan. So, okay na po siya, no? Ganun lang po kadali. Yan. So, dun sa ano, dun sa post natin na yun, ah, uh, pag nag-comment siya ng halimbawa, uh, ng, uh, so dapat pala magagawa tayo ng specific na ano, no? Specific na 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 comment para po siya ay ano, para po siya ay gumana. So, gagawin po natin, ano. So i-save lang po natin 'yan. So balik tayo dun sa settings. Yan. So dito sa settings po, ano yan. So pumunta tayo dito sa settings, ano. Dito sa may sa may gilid, ano. Yan. So dito. So ngayon dito sa may ano, sumagot lamang kapag nagkomento ng customer na merong numero. Yan. So hindi natin siya i-ano, no. Yan. So hindi natin siya i-check. Yan. So magpadala ng komento na may lam-, nilalaman ng, ng mga keyword. So dapat may keyword, ano. So yung keyword, yan yung ano, kumbaga halimbawa, may nagtanong ng how. Yan. So yan yung mga, pag na-detect niya ni system na may nag, nag-how or yung comment niya ay how, automatic na na magre-reply po siya at magme-message po sa kanya sa Messenger. So paano? Yan, paano? Yan. Ano pa yung mga madalas, paano, interested. So de- details, yan. Tapos detalye. Yan. So kung ano pa yung mga usual na ano na kino-comment po ng mga client po natin is yun po yung ilagay po natin. Yan. So okay na po yan, ano. So hindi na natin ito i- i-on kasi nga ito ay numero, ano, na merong numero. So kumbaga pag nag-comment siya ng numero, magko-comment sa kanya. So hindi na natin siya i- i-on. So yan, ano. So i-save natin tapos itatry na din agad natin para makita po natin kung Kung gagana ano dun sa ating uh, post ano. Yan. So ito po yung ginawa po natin ano na post. So ngayon magko-comment po tayo diyan ng how. Yan. So try natin. So, mag-comment tayo, punta tayo sa sa isa kong cellphone. So para at least makita agad natin na nagana yung ating ginawa. Yan. So magko-comment tayo. So punta tayo dito. So dapat magano siya. Ayan. So ito yung ating uh, pinost. So tingnan natin yung pinost natin. Yan. So ito yung pinost natin. So magko-comment tayo dito. So dapat magre-reply agad siya. Ano, o tsaka magme-message po siya sa akin. So yan, magko-comment ako ng how. Yan. So yun ano. So tingnan natin how. So may nag-how. So yan, i-ano natin, i-refresh natin. Ayan, ano yun, no? So okay na po agad ano. So kung makita po natin, meron na agad. Yan, no. Meron na agad nag nag-reply dun sa aking message na how, <laughs> di ba? So ganun kaganda po yan ano. So napaka ano, napaka powerful. <laughs> So syempre halimbawa may nag nag-ads ka tapos sunod-sunod mga sampu, twenty, hindi mo na ano, kumbaga hindi mo hindi mo siya mare-reply agad-agad, di ba? So ang maganda niyan, meron pa siyang ano, meron pa siyang name, ano, name nung nag-comment. Yun ang pinakamaganda, di ba? So yan ano, tapos titingnan natin kung nag-ano na po siya, nag uh, kumbaga nag uh, nag-message. Yan, so tingnan natin nag-message po siya. Yan, ano, yan. So ito yung ating messenger. Yan, so ito ano, so nag-message agad po siya, oh, 'di ba? Hello ma'am, sir, thank you po sa pag-comment sa aking page post. By the way, saan po pala kayong country, 'di ba? Kumbaga, may nagsumagot na agad sa inyo, <laughs> 'di ba? Or dun sa inquiries ninyo, 'di ba? Kahit meron pa kayong halimbawa, medyo meron kayong busy kayo or kayo meron kayong ginagawa, hindi pa ninyo maharap yung ano, yung inyong ads, 'di ba? So tamang-tama 'yan ano, para sa ating uh, para sa ating negosyo na ginagawa. Para kahit meron tayong ano, uh, ginagawa or meron tayong kumbaga busy tayo sa time na yun. So halimbawa mga kalahating oras meron tayong gagawin pa. So automatic meron ng mag-reply uh, dun sa mga inquiries natin. So that's it ano. So ganun na no, ganun kaganda yung ating uh, ginagawang uh, Uh, automated. Yan. So yun lang, ano.